Pero,
Ay,
Ay! Ay!
sa tingin niyo ba,
Wow!
Wow!
nagulat ako doon.
darating ang time na magkakabalikan kayo?
Ang lakas.
Hindi para sa mga fans, yung para sa nararamdaman niyo talaga.
Oo naman po, sa tingin ko.
Ayan, ayan na, mga kyoja, magkakabalikan daw.
Parang, parang ayaw maniwala ni Jaja.
Oh.
Oh, ah, Jaja.
Ah, ano na siguro, take time lang po na.
Diyan, ikaw. Oh.
Opo, it takes time po talaga. Sa akin.
Yan.
Kasi ang daming what ifs.
Oo, ayan. Speaking of what ifs, oh, di ba syempre dahil yung closeness nyo mas tumitindi.
What if? Oh, what if?
What if si Kyosu o kaya si Jaja, eh may nagustuhang iba?
Hmm. Hmm. Yan.
Mm-mm.
Oo.
Di ba? Ma- I'm sure may, may, kung ako yan, if I were in your shoes, masasaktan ako na parang, ba't di mo sinabi?
Hmm. Yep. Tama.
Ba't di mo tinanong? O, di ba?
Oo.
Paano pag dumating yung time na yun na si Kyosu may nagustuhan ng iba, Ja, ready ka ba?
What if? Oh. Ikaw, oh.
Same.
Di ka ba iyak, Char?
O, ganun din sa'yo. O, let's start with you muna. Si Kyosu muna.
Oh. <laughs>
Siguro depe- depende po yun, no, kung ano, ah, ano maging desisyon niya. Pero ako, siguradong sigurado na ako sa
Ay, talaga,
Ah! Oh! Ano ba yun?
pupursue ko pa rin po siya.
Mamsit!
Wala pong halong ano,
Sana
Ay, siya talaga.
filter or
all.
Para sa
anything.
Puta ay maniwala ni Jaja, oh.
especially for you, gano'n sinabi mo.
Jaja, parang
Umiiling siya.
Hindi, ganyan, ganyan talaga kaming mga pretty girls.
sinushowbiz ka lang ba, Jaja?
Gumaganon-ganon.
Jaja, feeling mo sinushowbiz ka lang ni Kyosu, ni ano?
Ganyan kaming mga pretty girls, no? Hindi kami mga easy to ano.
Hindi, no filter yun, no filter.
Oh, no filter daw. Oh. Tahasan yung sinasabi, no filter.
O, Ja, ikaw. Oh.
Ah, <laughs>
What if ganun niya sa'yo naman? Dumating yung time na yun. Kasi siya, ikaw ang pinili pa rin niya hanggang ngayon. Oh.
Oh, ang mga ting...
ah, ah, kapag meron po siyang ipapartner na iba, okay lang naman po. Kung alam ko naman kung ako lang.
Naku, ate, narinig ko na yan. Nasabi ko na yan, ate.
Ah!
Ay, ganun.
Ate, nasabi ko na yan, ate. Maru- tayo mga pretty girl, marupok tayo.
Ah!